Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon tong post, ang balita ngayon. Pahayag ito ni Congressman Pulong Duterte laban kay ex-Senator Trillanes, yung nag-welfare check kay PRRD. Si Trillanes, kasama ba daw? Oh. Si Trillanes ang nag-welfare check kay FPRRD? Question mark. Ibinulgar ni Davao City Representative Paolo Pulong Duterte ang umano'y pagkakasangkot ni dating Senador Antonio Trillanes sa kontrobersyal na welfare check kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Sa kanyang matinding pahayag, binanatan ni Pulong ang ipinadalang kinatawan at tinuligsa ang mga nasa likod ng hakbang na ito. Ito ang kanyang pahayag. Si Trililing pala ang pinadala ng mga bangag para mag-welfare check kay PRRD? Question mark. Nagtatanong lang. Baka magkalat ka ng virus mo dyan at di ka pa naman na-inject ng anti-rabies shot mo. Oo nga pala, strict ang Netherlands. Siguradong dinaan ka muna sa quarantine ng mga hayop. <laughs> Kasama mo rin ba ang tuta mong si Lascañas? Grabe, oh. Dagdag pa niya, hindi ligtas ang mga ito sa posibleng pananagutan. Huwag ka nang mag-alala, magkakaganyan ka rin ng selda, hintayin mo lang. Umuwi ka nasa Pilipinas at harapin ninyo na mga kaso niyo, mga duwag kasi kayong mga sundalong kanin. Sige na, balik ka na at nang makareport ka na sa mga amo mong bangag na mga praning. Sayang naman ang flood control funding na ibinayad sa iyo. Ang pahayag ay kaugnay sa revelasyon ni VP Sara laban sa Philippine Embassy at ng ICC na umano'y ginamit ang welfare check para pakialaman ang lagay ng kanyang ama. So napabalita po, ang ating Tatay Digong <coughs> natagpuan na unconscious o walang malay sa kanyang kwarto. Dinala sa ospital at karoon ng laboratory test.
So, may pahayag tungkol dyan si Attorney Kaufman at madiing kinondena niya ang ICC, bakit hindi ipinaalam kaagad ang mga pangyayaring iyon? Later on na lang nalaman. Kahit yung welfare check, dapat yan, ang ICC, ipaalam sa abogado, ipaalam sa pamilya. Kaya lang ang nangyari, walang paalam. Anong tawag dyan? Yung nagpakulong sa'yo, ikinulong mo yung isang tao, tapos magpapadala ka ng magbisita sa kanya. Anong tawag doon? Welfare check? O intelligence gathering? Huwag nyo naman kaming lukuhin. We were not born yesterday. But anyway, ipasakamay na natin sa Diyos ito, mga kaibigan. Tayong mga nagmamahal sa mga Duterte. There will always be a day of reckoning. Biblical verse. "Vengeance is mine," sabi ng Panginoon. Nakikita niya, hindi po santo si Tatay Digong natin. May nagawa ring pagkakamali. Yung pagkakamali sanang nagawa niya, dito siya litisin sa ating bansa dahil buhay na buhay ang justice system sa ating bansa. Bakit nila pinadala dyan sa ICC? Yan ang, to me, it's an unforgettable experience sa buhay ko, sa buhay politika. Yan ang pinaka the worst na ginawa ng isang administrasyon. At yan na itinatatak ko sa aking mga apo. My next generation will know, will surely know that the best president that we ever had is Tatay Digong. And the worst president that we ever had is this president we are having now. Puros extreme. Maalala ko tuloy yung post ni Ibi Hugalbot kanina umaga, nabasa ko. Sabi ni Ibi Hugalbot, isang DDS vlogger, "One day, I hope to see Bongbong Marcos to suffer the same fate to that of PRRD, but hindi sa The Hague siya makulong, kundi sa isang pinaka-worst nga kulungan sa Pilipinas." <laughs> I don't know kung matutupad ba yung wish ni EB Jugalbot. But I believe maraming ganyan <laughs> kababayan natin. I-connect na natin sa wish. Ang pinaka the best or worst, I don't know how you will see it. The best or worst birthday wish na narinig ko. <laughs> Galing kay Ma'am Kara David. Patawa lang yung sabi niya, pabiro, kaya lang I believe it came from her heart. Sawang-sawa na siya sa nakikita niya. Kaya lang dahil birthday niya, dinala na lang niya sa tawa. Siguro, hindi niya plinano. <laughs> Dahil tumatawa, birthday wish ko, sana lahat ng kurakot sa Pilipinas mamamatay. <laughs> Ano kaya? Pinagsisihan ba ni Ma'am Kara David yung kanyang ganon, na video pa naman, viral? Ano sa tingin niyo? Nagsisisi si Ma'am Kara David? I don't think so. <laughs> Parang maligaya siya na nailabas niya yung nasa loob niya. <laughs> Ganon na lang ang Pilipino, matapang o dinadala sa tawa. Mas maganda yun kaysa yung magpunta tayo sa streets, magsunog, para bang Nepal and Indonesia. <laughs> Huwag yun. Ganon na lang, style Kara David. <laughs> Sana lahat ng kurakot mamamatay sa Pilipinas. <laughs> EB Jugalbot, sana darating panahon, Bongbong Marcos, makulong ka rin <laughs> doon sa ICI. Kita ko yung may post kasi ng ICI, sinasabi nila na private daw ang mga hearing nila, hindi daw pwedeng i-live stream dahil delikado. <laughs> Nako, ang daming galit, ang daming tumatawa. So ganun na lang, yung galit natin dito na lang sa social media. <laughs> Huwag na doon sa, well, pwedeng mag-rally. Isigaw, pwede yun. Huwag lang yung manunog, huwag saktan ang mga pulis. Walang kasalanan ang ating mga pulis. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Gabok na gyud kaayo ang trapal. Kadakuon sa mga buso.
Karon naman na gid sa pag-atop, maayo na gid nga tan-awon ang balay ni Kuya.
Salamat gyud kay nailis na gyud akong atop tungod sa hinabang.
Oo.
Kay ug walay hinabang, di gyud mailis na akong atop. Salamat kay sa Ginoo nga gihatagan ko niya og hinabang, nga panalangin. Salamat kayo.
Sure.
Sa nagtabang sa sin, sponsor, salamat kayo.
Oo, salamat kayo pud ya.